Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Araw ng Lunes ngayon, mga katukad, at ang oras natin mga alas 8:30 na ng umaga. So alam niyo naman na pag araw ng Lunes, mga katukad, meron tayong pinupuntahan. Dito tayo sa may Taytay ngayon, guys. So maghahagilap tayo ng ating mapagkakakitaan dito, guys. Tingnan natin dito sa looban kung ano yung ating pwedeng kainin. Maglalakad-lakad tayo, mga katukad, kung ano ang pwede natin na makita na pwede natin kainin dito. Kasi sa loob-looban to, guys, ng TAYTAY. So ayun guys, mayroon dito, mga katukad, ng ano sa lugar na to. Ang lugar na ito pala, mga katukad, ay P. Ocampo Street sa may Apollo Street. So mayroong church dito, guys. Ito ay church pala, mga katukad, ng Methodist Church, oh. Taytay Methodist Church. Ayan guys. Napakaganda. Malaki rin siya, malapad din siya, mga katukad. Hindi nga lamang kataasan, guys, pero okay na yon sa lahat ng mga nakakilala sa Panginoon at miyembro. Shoutout nga pala sa lahat ng mga members ng Methodist Church. Yan. So tuloy tayo, mga katukad, at wala pa naman tayong nakikita na ano na ating makain. Baka doon sa dulo, guys, meron tayong makita. Merong kainan doon guys, sa may dulo. So doon tayo. Siyempre may mga nadadaanan tayo, mga katukad, ng mga bagong tanim na mga ganito. Oh. Alugbati siya, guys. Maganda yan kapag tag-ulan, guys, madali na lumago. Lamang pag kumain ka talaga, guys, dito, maalikabok. Ayan. Maalikabok dito, guys. Pero okay lang naman yan, guys. Ang mahalaga meron tayong makita na makainan. At dito sa may banda rito, guys, hugasan pala siya. So dito, meron tayong makakain. Kaso wala pa. Mag-order na lang tayo, guys. Mag-order na. May order na po? Meron na po. Sayang. Mabili po muna ako. Sayang, guys, oh. Meron siyang ano. Ma'am, yung tofu sisig ninyo po, maanghang po ito. Ito na lang po, ma'am, na ano. Beef na lang po. Meron available. Opo. Opo, isa po. Wala na po. Ako lang mag-isa. Opo. So ayan guys, ang ano natin, in-order natin na bale beef. Ayan. Masarap yan. 75 pesos. So ayan guys.
Ah guys, ang galing oh. Mayroon pa silang eskwelahan pala yung Methodist Christian School ay no, meron doon oh, dito sa Taytay. So mayroon pala yun oh. Ang laki niya. Habang nagsasalita ako guys, may kumakanta sa likuran ko. Ayan, para tayong hinaharanahan dito guys. Ayan. Mamaya mga katukad, pagkatapos natin kumain, tutuloy pa rin tayo doon. Maglalakad-lakad pa rin tayo para makakita pa tayo ng ibang makakainan o ano pa yung ating makikita sa lugar na to. De Ocampo Street pala ito guys ha. Ayan. Nakalabas na naman tayo guys. Nakapag liwaliw, gala na naman tayo guys sa lugar ng Taytay. Lagi na lang ako nasa Taytay. Kapag nasa araw ng Lunes at Huwebes, ayan guys, pupunta ako rito sa may Taytay. Kasi yung misis ko kasi, nagmamassage na therapy ng nung isang matanda na na-paralyze siya guys. So ayun. Tapos eh, kaya naikot-ikot natin yung lugar na to. So mamaya, pagkatapos natin kumain, antabayanan nyo pa rin mga katukad dahil aakyat pa rin tayo papunta doon sa dulo. So ayun, kung magtatanong po kayo mga katukad. Ay. So ayan guys, okay na yung order natin. Ito yung order natin guys. Guys, bigla ako natawa. Alam nyo bakit? Kasi paglingon ko doon sa may bandang kaliwa, kailangan bayaran daw muna yung ating order. Eh ako kumakain na, hindi pa ako nagbabayad. <laughs> Pero hindi naman natin tatakbuhan yan guys. Kasi ano nga eh. Kasi siyempre, mabait naman tayong tao eh. Nakakatawa lang kasi, natuwa lang talaga ako kasi kanina nung mabasa ko yon guys. Kasi naalala ko kasi, pag pupunta kasi ng probinsya, di ba? Pag napapadaan ka sa mga kalsada, may mga malalaking restaurant. Pagkatapos hindi mo talaga guys na pwedeng mahawakan yung order mo kung hindi ka muna magbabayad. At hindi ka muna pwedeng kumain guys kung hindi mo pa nababayaran. Kaya ako natawa ko sa sarili ko kanina, kumakain na ako pero hindi pa ako nagbabayad. Pero okay lang yun guys kasi dito lang naman tayo eh.
Few moments later.
So ayun mga katukad, dito muna tayo dito sa lugar na to kasi may nakita kasi ako na magandang explore sa inyo guys. Wow, ang ganda guys. Meron pa ako nakitang naglalambat. Grabe guys. So tawid tayo mga katukad. Tingnan natin mga katukad. Oh. Ayan oh guys, oh, makikita ninyo. Oh. Maraming lulutangan guys ng mga isda. Ayan oh guys, oh. Pakikita ko sa inyo ah. Ayan oh. Ayan guys. Wow, ang ganda rito guys. Alright, dito guys, oh, ganda. Ano? Tapos, wow, may mga ibon doon mga katukad. Ang daming mga ibon sa may dulo. Ayan guys, oh. Sa may dulo. Ayan oh. At maraming mga isda na naglulundagan dito guys, oh. Ayan. At ang kainaman dito mga katukad, ano, meron akong nakita na isang tao na naglalambat. So pupunta natin guys para makiusyoso tayo doon kung ano yung kanyang nakukuha, no. Ayan. Uy, yung lalaki ng mga tilapia dito guys. Ay, may nakikita ko lumulutang. So ayan, talagang natutuwa na talaga ako dito guys sa ating napunta at nakitang spot na to. Ayan, oh, mayroon yung mama oh, na ano, na lambat. So iwanan muna natin, iwan ko muna mga katukad yung ating motor doon sa kabila kasi siyempre nasabik ako, natuwa ako dito sa aking nakita ngayon na pwede nating ipagmalaki dito sa may Taytay guys. Ayan oh, malaking pakinabang ito sa mga may hilig na mangisda guys. Ayan, si tatay naglalambat siya oh. Malayo yung kanyang nilagyan guys na ano, na lambat. Ayun, hanggang doon sa may dulo guys. So pero di na tayo pupunta doon sa may dulo mga katukad ano. Hanggang dito na lang tayo. Nakikita naman natin guys yung ginagawa ni tatay. Tatay, meron na tatay? Kakalagay lang. So ayan guys. Kakalagay lang. Napakalamig dito mga katukad sa lugar na to. Kung gusto mo talagang mawala ang stress mo guys, kung taga rito ka, ano? At kung papapadaan ka dito sa may lugar ng Taytay, nako, dumaan kayo rito. Dahil sa yung puno mismo, malalaki yung puno dito at malilim dito. Kung magtatambay kayo rito at mararamdaman ninyo yung kapayapaan dito sa lugar na to guys. Ang ganda, ang ganda talaga rito. Talagang mawawala talaga dito yung stress mo guys. Ayan oh. So kahit na guys, nasa highway tayo, ayan guys, oh, ayan oh. Di ba? Nakikita niyo yung ganda ng mga kakahuyan dito. So hindi talaga tayo nagkamali mga katukad friends na pumunta sa lugar na to kasi nga mayroon tayong makikita for the first time na lugar na pwede na inyo rin na makita na kung sakali man kayo ay mapadako kayo sa lugar na to guys, nako, talaga mapapahinto kayo rito mga katukad. At abangan natin mga katukad yung ano, yung pagkuha ni tatay mamaya kasi alam natin na May mga babangga din dyan. Kasi imposible na walang babangga dyan kasi may mga nakikita ako kasi na ano, na mga lumulutang na isda. So yung ginagamit ni tatay ay triply yata yan eh. Nasubukan ko na rin mga katukad ang mangisda ng ganyan. Ang tawag dyan sa amin ay triply. Ayan. Pero ang kakaiba doon sa amin, sa probinsya namin sa Bicol, kasi maraming mga tao ang nagbubugaw ng ano, nagbubugaw ng mga isda. Pinapalapit sa doon sa may lambat. Pero si ano, si tatay naman, iba naman yung kanyang diskarte guys. Ayan oh. Magmula doon sa dulo, diretso lang muna siya mga katukad. Pagkatapos, ayun, hinahatak niya papunta doon sa gitna. Marahil paikutin niya guys kung ano yung makukuha niya, kung ano nasa gitna ng mga isda, yun ang makukuha niya. At ito nga pala mga katukad, ano, sa isip ko kanina, yung lugar na to kanina, akala ko malalim guys. Si tatay nandun na sa pinakagitna, hanggang tuhod na lang yung tubig. Kanina nandito siya, nasa hita siya. Pero ngayon, no, kung kailan tuloy guys na nandun siya sa nasa gitna na siya guys, yung tubig, ayun, na nasa tuhod na. Minsan nga nasa binti na lang guys. So ayun, no. So sigurado yan mga katukad na makakakuha si tatay ng ano, ng isda. Saka nakakatuwa mga katukad, ano, doon sa may dulo, oh, tingnan ninyo, oh, mga tikling, ang dami mga tikling gayon sa ibang probinsya. Nako, balik ka na makakita ng mga ganyan, bibihira ka. Pero dito sa Taytay, ayan guys, oh, ang ganda, oh, oh, ang daming mga tikling doon sa may dulo. Oh. Oh, walang kumukuha, walang namimingwit ng mga ibon dito. Talaga yung mga ibon malaya talaga guys. Ayan, so ayan na, malapit na siya sa ano, sa nasa 1/4 na guys. Ayan. At pag nasa likupan guys yung isda, sigurado na yan na mayroon na si tatay na pangulam. Ayan. So antabayan natin mga katukad para makita natin kung ano mga isda ang nakukuha ni tatay sa lugar na to. Bagay, ang karamihan talaga kapag sa ganitong mga, ang tawag yata dito mga katukad ay laway, no? At nakukuha dito mga katukad ay mga tilapia. Ayan, mga tilapia. So yun ang abangan natin. Kunting minuto na lang mga katukad, maaabot na niya yung pinakasimula ng kanyang lambat guys. So, at nakikita ko mga katukad doon sa kalagit, ayun, nagtatalunan guys. So, nagtatalunan mismo doon sa may gitna ng lambat. So nakakatawa guys, nakakasabik na makita natin guys kung ano yung makukuha ni tatay, no?
Kaya konti na lang guys, makikita na natin kung ano makukuha ni tatay. Sana mapagpalain si tatay na marami makuha siya para meron siyang pang ulam-ulam guys. Ayan. Ito pa lang mga katukad, itong pinaka-view na to ay sapat na sa lahat ng mga katukad friends na patuloy na nanonood sa channel na to. Guys, ayun oh, nakikita niyo guys na tumatalon yung mga isda rito guys. Nachamba natin mga katukad yung pinakamagandang view sa lugar na to ng Taytay. Ayan. Napakaraming maganda dito sa Taytay na mga dapat kuhaan. Pero ito yung para sa akin na pinaka the best ito kasi kalikasan ito eh. Nature to, mahilig tayo sa ano, nature lover tayo guys. So natsyempohan natin mga katukad yung lugar na to. At hindi lang ito guys para sa akin, hindi lang ako kasi natutuwa dito kundi sa lahat ng makakapanood ng Katukad Vlog channel na to guys. Nako, ayan na. At talagang nakakapanabik na mga katukad yung makikita natin kung ano-ano yung makukuha ni tatay. Ayan na, malapit na. So ayan na, oh, sinasalikupan na guys yung iba. Titingnan natin. At ito nga guys, tapos na yung kanyang pagsalikop dito sa lambat na to. At titingnan lang na natin mga ilang minuto pa kung ano makukuha ni tatay. Ah, hindi pala ito three ply guys. Sorry sa aking nasabi. Single ply pala ito mga katukad. Hindi pala ito katulad ng mga ginagamit namin sa probinsya. Kasi pag single ply, medyo mahirap na makuha yung mga isda. Kumpara lamang kung talagang ito ay makakasabit ng maayos. Kasi yung ginagamit namin sa aming probinsya guys, three ply yun. So once na siya talaga ay mag-bounce dun sa three ply na yun, hindi na talaga makakaalis. Ito nakita ko kasi single ano lang siya, oh. Single ply lang siya guys. Pero makakakuha din ng mga ganito mga katukad. Medyo matagal-tagal pa yung kanyang paghatak. Ayan. May nakita ko guys na nakakabit na isa, tilapia.
At sa taga Maasin kayo. Oh, nakarating na rin ako doon. Galing ako doon sa may ano ni MacArthur. Tapos tumawid kami ng kabila papuntang Maasin. Misis ko kasi taga ano eh, taga El Lorente, Waray. Oo. Oo. Mga Waray. Kaya pag nabakasyon kami doon, tuloy-tuloy kayo iniikot namin yung mga lugar ninyo. Napakaganda. Oo, sa Tacloban. Lahat yan, naikot ko na yung lugar ng Samar. Oh. Bilang isang vlogger kasi iniikot-ikot talaga namin yan eh. Katukad Vlog yung aking channel. Katukad Vlog. Pwede kayo mag-shoutout sa pamilya nyo sa Maasin. Kasi alam nyo naman, makikita kayo nito. Pwede kayo mag-shoutout bro. Pangalan mo bro? Huwag na kayo mahiya. <laughs> Para naman tayo mga probinsyano. <laughs> Okay, okay na. <laughs> Shoutout ka bro. Shoutout ka.
Pala sa ano, dyan sa Lonoy Maasin City, Southern Leyte.
May pamilya ka na?
Opo. Oh, shout out po yung mga ano ko, pamilya ko dyan, Guna family.
Ay, shoutout. Ayun. Ay, kaya nakauwi ka na sa ano, nakapagbakasyon ka na?
Hindi pa po.
Hindi pa.
Oo.
Kailan taon na?
Ano na ako, mag-isang ano na ako doon, isang taon.
Dito?
Oo.
Ayun.
Uy, laki nun, oh.
<laughs> Uy, laki nun!
Tumalon. Huli siya ng huli.
Sayang, tumalon.
Uli.
Laki.
Grabe, laki nun, oh.
Hindi, nahuli ata. Bumagsak siya eh.
Kasi ando yung lambat sa gitna na eh. Nandito. Ayun, ayun, nakahuli. Nadali, nadali, nadali.
Ay, wala pa ata eh.
Ayun pa, oh. Ayun, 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 guys, oh. Nakikita ninyo, oh. Ayan sila mga katukad, oh. Yung mga nasa gitna na, oh. Ayan na sila, oh. Nakikita ko yung pinakanguso nila, guys, oh. Ayan, nasa gitna na sila, guys. Ayun, guys. Pinagsalikupan na nga. May mga dalawang dangkal lang mga katukad yung magkabilang side, guys, oh. Kaya yung mga isda, guys, na nasa loob sila. Ayan, oh. Ayan na sila, guys, oh. So, mayroon kanina malaki na, ano, malaki na tilapia. So, ayun, guys, oh, mayroon doon sa may dulo, sa may pinakapuno doon sa kay tatay, guys, oh. Tama-tama lang mga katukad yung pananghalian ni tatay para ano, para ayun, ayun, ayun sa may mga katukad sa may dulo, oh.
Oy, nakalundag! Nakalundag yung isa, sayang oh. Yung malaki pa naman yata yun. Sa amin kasi pag mga ganyan, hindi na makakawala yan eh. Triple kasi yung ginagamit namin eh. Tatlo. Tatlong magkakaakob. Uno, media, saka ano, 1/4. Kaya walang kawala eh. Ito mga katukad yung kinasabikan natin. Kasi kukunti na lang yung dapat na hatakin ni tatay. Ayan, kukunti na lang. Titingnan natin kung nakuha nga yung malaking tilapia kanina. Pero kanina may nakita kami dito, tumalon siya dito sa ano, sa may halaman na yan, sa may gitna na yun, no? Sayang. Sayang talaga yun. Kanina nakaano na siya eh, nakadikit na siya kanina eh. Pero yun, nakawala pa rin. Dapat pala mga katukad ang ganito, bubo pa lang dapat ilagay dito para ano, para maraming mahuli kasi karamihan na nakikita ko na lumulundag mga katukad, mga tilapia eh. Sa malayo ang mga katukad nakita na namin kasi nakasum tayo. Nakita namin yung mga iba na nalalambat, mga gurami guys. Sayang. Kanina guys, kala namin kanina, kukunti lang yung mga nahuli. Pero nung itinas niya na guys yung lambat, may mga nakita kami na marami-rami rin. So ngayon abangan natin guys dito sa may ano, sa may gilid. Titingnan natin kung gaano karami yung kanyang nakuha. Saan na ba si tatay? Ayan. Tawid tayo guys, tingnan natin yung mga nakuha ni tatay. Ayan.
Marami.
So mga gurami pala yung nakuha nila mga katukad oh.
Ayun o.
Meron siyang ano, ayun pa oh.
Kanina, laki ng dala kanina, hindi na ano eh.
So ayun mga katukad, tapos na yung ating pagbibideo. Maraming maraming salamat sa isang napakaganda na eksena sa lugar na to. Dito sa Taytay, maraming maraming salamat at mayroon tayong nakita na isang napakagandang spot, guys. So maraming maraming salamat din kay Tatay na naging instrumento para makakuha tayo ng isang video na kung saan eh, magugustuhan ninyo kasi sa lugar na to talagang nakita ko, naipakita ko sa inyo yung isang lawa na kung saan eh maraming mapapakinabangan katulad na ginawa ni Tatay na mayroon siyang isang lambat na kung saan eh pwede niyang gamitin para mayroon siyang panguha na pang-ulam, guys. So maraming nakita tayo na nakuha si Tatay, may mga gurami at mayroon pang yung mga mahahaba na isda. Pero sayang nga lang kanina yung malalaking tilapia na lumundag sa lugar na yon, malaking pakinabang sana yun sa kanila. Pero yun nga, maraming maraming salamat na rin dahil nga sa mayroon siyang mga pang-ulam na sa araw na to. So yun guys, sa lahat ng mga taga-Taytay, shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming pong salamat. Sa alam ko na hindi lamang sa mga ibang lugar na papanood yung aking video, maging dito sa lugar ng Taytay. Meron palang magandang spot dito. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Nawa na patuloy ang lugar ng Taytay na pagpalain ng Panginoong Diyos sa lugar na to para ang pag-unlad, ang pag-asinso, laging nakatuon sa ating Panginoong Hesukristo. Yun guys, maraming maraming salamat. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye and peace.